Paano ganahan sa pag aaral at para makatapos ka kung ayaw mo mag aral o kung ikaw ay tinatamad? Alam naman natin na ang iba sa atin ay tinatamad o ayaw mag aral sa madaming kadahilanan tulad ng ayaw mo ng kursong kinuha mo, terror ang teacher mo, di mo kasundo ang classmate mo at iba pa. Ito ang pinakamabisang paraan para ikaw ay mamotivate na tapusin na ang pag aaral mo. Ngayong nag-aaral ka pa, wag mo muna gawing goal ang magkaroon ng trabaho, yumaman, magkakotse, magkabahay, mag-abroad, at iba pa pag nakatapos ka ng pag-aaral. Sapagkat sa totoong buhay napakahirap din makamit ang mga bagay na yun kahit nakatapos ka pa ng pag-aaral. Kaya ito muna ang isipin mo para ganahan ka tapusin ang iyong pag-aaral. Isa. Wala ka ng assignment, recitation, memorizations, calculations at iba pa. In short, wala nang sakit ng ulo. Dalawa. Wala nang nakakainis na teacher, classmates, officers, mabigat na libro or bags, subjects, course at iba pa. Tatlo. Forever ka nang hindi mag-aaral kasi ay nakatapos ka na. Eh, malaya ka na. Isa pa dun ay pwede ka na mag-online games, matulog ng mas mahaba, mag-relax, mag-adventures, mag-party araw-araw at iba pa. Pero reminder lang ha, after mong gawin lahat ng gusto mo, kailangan mo din magtrabaho para mabuhay. Nagustuhan mo ba ang aming video? Paki-like, comment, share, follow at subscribe para sa pinakabagong upload. Salamat!